Good morning, good morning, good morning, mga pare koy. At welcome back muli sa ating YouTube channel. <laughs> Yan. At tayo'y maggala-gala araw ng Sabado. Kasama din si Commander-in-Chief. At nandito tayo sa may Plamondon Metro.
Station Atwater.
Attention à tous les voyageurs. Malgré la grève en cours, les horaires et la
Doon si Andres Bonifacio nakaupo. Ang daming ganyan na naman, oh. Dapat may mask. Marumi ang hangin ngayon dito sa Montreal. Kasi may lumilipad yung mga dandelion. Nakaka-ano yan, nakaka-ano sa hininga. Pero tignan nyo yung mga ibang tao, oh, ayos lang sa kanila yung ano, pag ano ng dandelion.
Nagkatangan tayo di sa balin. So, ang birbiro ko. Nimbag atam kwan, dati di ko nalingdan. Puro net.
Kapag bit da mga naramid.
It's now easier and cheaper from Pierre Caudepards to Montreal.
Mismo.
For more details, visit orleansexpress.com.
Pour votre sécurité et sécurité
At tapos na tayong magpa-booking ng trip natin para sa Lunes. Buti na lang nakita ay sa 23, sa 23 pa na-schedule, eh, sa Lunes na tayo mag ano. Ayos na. Prepare na, mag-impake na lang.
Kasi lang mo, lang, mano lang, lima nga t-shirt. Lima nga t-shirt, lima nga brief, sando, short. Oh, pwede ha?
<clears throat> Talagang ini-enjoy na naman yung mga tao ang summer.
Kasasangkot na atin nga, naggapo di ko, ah. Rimouski.
Madi mo ta.
Ano, eh, Orleans garud ni, oh.
Apay, gapu ta Orleans, nagapu Rimouski datan. Adu ti papanan nata.
Ah, airport road, oh.
Apanda, panda airport.
Ha? Agi di ko man, kasabay ko maganda nga pan di airport.
Una.
Mga di bus.
Adu ti papananda ito, around Montreal. Ang daming taxi ngayon, oh. Eh, paano siya makakaano pa? Eh, wala pang sumasakay, oh. Pero tignan nyo naman yung mga taxi nila, oh. Puro bigatin. Ilan lang naman yung ano, oh. Hindi, pero <laughs> BMW. Ito lang yung ano, oh, medyo luma na.
Galing pa yan, Brossard.
Ito.